We are here, we are proud. We want the world to come to us and be a part of our hopes, of our dreams, of our new beginning. We will make a different start. We will now open up our door. A city like you've never seen before. Come feel the vibrance, come hear us shout. Experience magic, come to the south. With one proud city, we welcome you. What you've been looking for, we have it too. With our commitment, we want you to know that we are here and we're about to show that Naga smiles to the world. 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 Naga smile. Naga, Naga smiles to the world.
Satuyang pag-urulayan an mga proyekto kan syudad. Satuyang tukaron an mga impormasyong pangkauswagan sa mas pinahiwas asin pinakusog na programa kan lambang Nagueño, an Naga Ngunyan. Naga Ngunyan. Kada Sabado, alas 10:30 nin pagkaaga, kaiba sinda Kakamping Allen Riondanga asin Kakamping Nick Motos. An Naga Ngunyan.
Sa pasada kan mga bareta. Pag-ako ni Congresswoman Leni na magin Vice Presidente ni Sekretaryo Mar Roxas, ikinaogma kan saiyang mga kababayan.
Nagrukyaw asin naogma ang mga kababayan ni Kongresista Leni Robredo matapos na akoon na kaini na maging running mate ni Senador Mar Roxas. Nin huli ta natapos na an mga espekulasyones kun madalagan o dai bilang Vice President kan nasyon si Cong Leni. Aldaw nin Lunes kan pormal na ianunsyar kan kongresista na inaako na niya an offer kan Liberal Party asin mismong ni Senador Mar Roxas na magin running mate sa election 2016.
Namukadkad ang kolor yellow sa Club Filipino ang lugar kan announcement. Katakod kaini, nagpahayag nin kaugmahan si Vice Mayor Nelson Legacion kan pag-anunsyar ni Kongresista Leni Robredo.
Sa totoo lang po, personally naugma po ako kay Congressman Leni Robredo na inako na po niya si offer sa saiya kan Liberal Party na iyo po ang maging katandem ni Secretary Mar Roxas bilang Vice Presidente po. Ano.
Nagpahayag man kan saiyang kaugmahan ang dating direktor kan Bureau of Local Government Finance BLGF na si Salvador Badong del Castillo, na nagin man konsehal kan syudad kan panahon na si dating DILG Secretary Jesse Robredo ang nakatukaw bilang alkalde kang Naga. Ikinaugma ni Del Castillo ang pag-anunsyar asin pag-ako ni Cong Leni na magdalagan bilang vice presidente kan nasyon.
On the positive side, the chance kan mga Bicolano na maka-producer ning at least a vice president. Dakulaon na onra yan sa Bicol. Although sa sitwasyon ngunyan, apat na Bicolano <laughs> ang vying for the same position. But sa hiling ko may advantage si Congresswoman Leni dahil sa mga kandidato na nag-aaspirar as vice president, siya lang ang babae.
Ipinahayag man ni Liga ng mga Barangay President Vidal Castillo na iyo man ang ex-officio member kan Sangguniang Panglungsod na siya asin ang sa iyang mga pag-iribang punong barangay ang malansar kan text campaign para man sa kapangganahan ni Kongresista Leni Robredo.
Maugmang garo ngunyan pa mapagal. Maugma kita ning huli kung siya maging vice president, mas grabe ang satuyang makamtan na karahayan digdi sa satuyang lugar, digdi sa satuyang syudad, lalo na sa 27 barangay kan syudad ning Naga. Mapagal, ta gusto tang masiguro na siya magana.
Si Castillo ang bistadong dayupot na amigo asin ayudante ni dating DILG Secretary Jess Robredo. Para sa Naga Ngonian News, Myra Revilla.
Dugang na mga paratukdo sa DepEd Naga, i-deploy na sa mga eskwelahan.
Pinagkumpirmar ni DepEd Superintendent William Gando na may kasimbagan na ang DepEd sa kakulangan nin paratukdo sa Naga. Mantang aaboton sa 25 slot nin mga paratukdo sa kinder asin elementarya ang ide-deploy ngunya na taon sa mga pampublikong eskwelahan. Sa entrevista kan ANN kay DepEd Superintendent William Gando,
We have issued division issuance memorandum encouraging our school heads to look at the problem in their local problem in the school And provide for contingency measures. So, ang isa nating sinuggest dyan, kasi meron tayong maximum teaching load sa mga teachers as provided by the Magna Carta. Pinaayos din namin yung mga schedule para talaga walang klase na hindi natuturuan. And we have very good news to you dahil nadagdagan naman po tayo, binigyan naman po tayo ng additional teacher items, especially po sa kinder and elementary. Meron pong bago tayong 25 items at last week po ay dumating na rin yung hinihintay naming NOSCA para finally ay mapunuan na natin ito. So within this week, hopefully makaka-deploy na po, maide-deploy na po natin itong new teachers natin that can alleviate the problem in our schools.
Pinasalamatan man ni Gando ang mga miyembro kan media huli ta dakula ang naging tabang kan mga ini na makaabot sa kaaraman ni DepEd Secretary Armin Luistro ang kakulangan nin paratukdo sa syudad. Para sa Naga Ngunyan News, Jeff Achas.
Mga pulis asin sibilyan, pigtawan komendasyon.
Padagos ang pagtao nin komendasyon kan lokal na gobyerno sa mga marhay na ehemplo kan syudad siring naman sa mga dedikado sa saindang serbisyo. Kan nakaaging Martes sa pigsagibong flag ceremony sa Naga City Hall, pigkomendahan ang ibang miyembros kan Naga City Police Office sa matrayumpong pagkakadakop nin sarong robbery hold-up suspect, basag kotse suspect asin sarong may kaso nin extortion. Para sa Naga Ngunyan News, John Breeze.
Selebrasyon kang World Teachers Day, ginibo.
Aldaw nin Lunes, ginibo ang simpleng selebrasyon kan World Teachers Day. Pinunan nin sarong parada gikan sa Naga Central School asin nagdiretso sa Plaza Quezon para sa sarong pangadi. Pinagpartisiparan ini kan mga paratukdo sa mga pampublikong eskwelahan sa Naga. Sa entrevista kan An Naga Ngunyan News kay DepEd Superintendent William Gando.
We are celebrating the World Teachers Day in order to honor and give also a time for these great men and women who are untiringly helping our communities.
Katakod kaini, pinagpasalamatan man ni Superintendent Gando ang lokal na gobyerno kan syudad sa paagi man ni Alcalde John Bongat na iyo man ang chairman kan local school board, huli man sa tabang sa DepEd para magin matrayumpo ang selebrasyon.
We would like to take this opportunity to thank all our partners who helped us organize this World Teachers Day celebration. Pangunahin na po dyan, siyempre, yung ating local government unit through our chief local executive, our dear mayor, John Bongat, and His staff, the council, the local school board.
Dakula an impact o epekto kan selebrasyon para sa mga paratukdo, huli ta apwera ta an pagtukdo an saro sa pinakasibot na propesyon, natatawanan nin pagkakataon asin sarong aldaw para magin relax paminsan-minsan, magin maogma asin magkaigwa nin fellowship o camaraderie an lambang saro na mga paratukdo. Sabi ngani sa sarong slogan, "To teach is to touch lives forever." Para sa Naga Ngonian News, Myra Revilla.
Mga estudyante kan Political Science Department kan Manuel Enverga University nagbisita sa Naga.
Nagpasiring digdi sa siyudad nin Naga kan nakaaging Lunes an political science student kan Manuel Enverga University Foundation gikan sa Lucena City. Ini parte kan saindang benchmarking tour manongod sa political science program kan Ateneo de Naga University. Hapon kan aldaw nin Lunes, nagbisita an grupo sa Naga City Hall para manodan an mga programa kan syudad na nagtutulod kan marhay na paggogobyerno o good governance.
Ito po ay tinatawag naming field study at saka benchmarking ng aming College of Arts and Sciences Social Science Department.
Para sa Naga Ngunyan News, Jeff Achas.
Paghahanda para sa Undas, pigtukar sa POC meeting.
Nagtaong inisyal na report ang Naga City Police Office kan saindang paghahanda para sa maabot na undas digdi sa syudad ni Naga. Mayor nindang tututukan ang bus, jeep asin van terminals, mga biyahero na naglalagbas sa National Highway, an anom na sementeryo sa syudad sa Naga, asin ang dalagan kan traffic sa major thoroughfares kan syudad. Nilalaoman na dakol na pasahero an magikan sa mga transport terminals poon aga nin Oktubre 30 hasta aga ni Nobyembre 1. Ini liwat mapapano poon Nobyembre 2 hasta 5 para sa mga mauruli sa saindang banwaan. Katakod kaini, dai malilikayan ang traffic congestion sa mga major thoroughfares kan syudad, lalo na itong harani sa mga sementeryo. Pigaandaman ang paglangkaw nin krimen, partikularmente sa mga residensya kada panahon nin undas. Nin huli digdi, ipapautob ang mas higot na operasyon kan kapupulisan kung sain makikipag-coordinate sa mga punong barangay ang mga station commanders para sa pagmantinir nin katrangkilohan sa mga barangay. Magkakaigwa man nin Police Assistance Center sa laog kan mga sementeryo asin Motorist Assistance Center sa luwas asin mga terminal digdi sa Naga. Para sa Naga Ngunyan News, John Reese.
Dagdag na benepisyo sa mga paratukdo, laman kan mensahe ni Alcalde Bongat.
Katakod kan ginibong World Teachers Day, ginibo an ikaduwang kabtang kan programa bandang hapon sa sarong hotel sa siyudad ni Naga. Bisita kuta sa okasyon si Alcalde John Bongat, alagad huli ta yaon ini sa sarong importanteng meeting duman sa Metro Manila, kaya si Sepio Chief Allen Riondanga ang nagbasa kan mensahe kan alkalde para sa mga paratukdo.
Sinabi kaini na padagos an saiyang pagsurog sa mga paratukdo asin padagos an pagtatao nin mga dagdag na mga benepisyo arog kan City Cola, year-end bonus asin iba pang benepisyo. Sinabi pa kan alkalde sa paagi man ni Mr. Riondanga na igwang proposal sa Naga City School Board na mag-aalokar nin 1,000 pesos kada ikatulong bulan para sa chalk asin medical allowance. Iyo man ini ang makakatabang tanganing madagdagan ang quarterly COLA kan mga paratukdo. Gikan man sa 2,250 pesos, pasiring man sa 3,250 pesos. Para sa Naga Ngonian News, Myra Revilla.
Leni Robredo formal nang nagpaisi sa saiyang kapwa Bicolano kan saiyang pagdalagan como vice presidente.
Formal nang inanunsyo ni 3rd District of Camarines Sur Representative Leni Robredo ang saiyang pagdalagan bilang Vice Presidente kan Pilipinas, ini digdi mismo sa saiyang probinsya kan aldaw nin Miyerkules. Napano ang Naga City People's Hall nin mga supporters asin kaalyado ni Leni na nagpahiling nin solidong suporta sa kongresista. Nagtaram an apat na representantes kan maniba-ibang sektor sa Naga, arog kan kababaihan, senior citizens, hovenes, parasira asin sarong miyembro nin urban poor na nagpaabot kan saindang suporta ki Leni. Sa saiyang mensahe, ibiniklad ni Leni na naging magabat an saiyang pagdedesisyon asin subuot sa iya ini ang pinakadakulang angat na saiyang pighahampang.
Alagad siguro po tadhana. Alagad siguro may kagustuhan na mangyari iniyo sa panahon na nangyari siya.
Inenganyar man ni Leni ang saiyang mga kahimanwa na suportahan si Konsehal Gabby Bordado na iyo an madalagan sa pagkakongresista sa Tercer Distrito kan Camarines Sur sa irarom kan Partido Liberal. Para sa Naga Ngonian News, John Reese.
Mga problema asin solusyon tinukar sa meeting kan mga presidente kan Educare Centers.
Ginibo ang meeting kan mga presidente kan Educare System sa siyudad ni Naga sa obheto na mapag-urulayan ang mga bagay-bagay na may pagkaaram sa Educare o pagkanood kan mga kaakian sa hoben na edad. Pinag-urulayan ang agenda arog kan discussion of Educare Framework, evaluation of Educare Program, supervision of classroom management asin iba pa. Presente man sa okasyon iyo ang mga kagawad kan barangay na iyo man ang chairperson kan Committee on Education, mga magurang asin iba pa. Presiding officer si Elsie Romano, ang pamayo kan Educare System sa Naga. Mientras tanto nagpahayag man kan sa iyang mensahe si Mayor John Bongat. Para sa Naga Ngonian News, Myra Revilla.
Mahalaga style. Dapat, ano, makita niyo yung style niya, tapos, halimbawa, kung trip niyo yung style niya, yun yung ipagawa niyo sa kanya. Hayaan niyo siya gawin yung creative process niya para mas maganda yung look, maganda yung mangyayari tattoo.
Ang pinaka-advice ko sa mga baguhan tattoo artist ngayon, no, tuloy-tuloy nyo lang yung ginagawa nyo. Basta mahal nyo yung pagtatattoo, huwag nyo haluan ng kalokohan. Magtatagumpay kayo. Lalo na ngayon, yung mga sa ibang bansa, nag-hire sila ng mga Pilipino tattoo artist kasi ang alam nila yung Pilipino tattoo artist creative. Kaya ang dami na ngayon mga Pinoy na tattoo artist nag-abroad eh, kinukuha na sila. Yun lang.
Masasabi ko lang, sana konting tiyaga. Kung talagang gustong-gusto mo yung field na napili mo, lalo na yung tattooing, konting tiyaga, maging ano, maging resourceful, maging ano tayo, initiative. Kung maaari, lahat ng design natin, tayo pa rin nagdo-drawing, kung maaari, practice lang, practice lang. Saka kung ano man yung makabagong teknolohiya para sa tattoo, maging ano tayo, maging nakakaalam tayo sa lahat. Kung maaari, advance tayo, nagkakaroon tayo ng mga ganong gamit. Malaking tulong kasi yung ano eh, maganda yung gamit.
Bring the action.
Bring the action.
An siyudad nin Naga sa liderato ni Mayor John Bongat. Pigbisto kan DSWD na igwang pinakamatibay na Educare Center sa enterong Pilipinas kan 2011. Hall of Fame Awardee sa Nutrition kan 2012. Kontrolado an 21% kan gabos na investments sa enterong Bicolandia poon kan 2013. Pigdeklarar kan Business Process Association of the Philippines kan 2013 na saro sa 10 Next Wave Cities. Kaya nagralaogan sa syudad an mga darakulang call centers siring kan IBM, Concentrix, asin Stellar. Pinaorog ang agrikultura, dalan tanganing maging national corn achiever an Naga kan 2013 asin 2014. Pinapusog ang edukasyon, kaya kan 2014, pigbisto kita bilang ikaduwa sa igwang pinakahalangkaw na literacy programs na nagpatibay sa kapasidad kan lambang Nagueño.
Number one in government efficiency and one of three most competitive cities in the country as adjudged by the National Competitiveness Council of the Philippines. Asin ngunyan, an Naga iyo an may pinakadakulang ingreso sa Bicolandia, sigon sa BLGF, enjoying a runaway 44% share in the total revenues of all cities in the region. And on top of all this, the city of Naga is one of the 10 least IRA-dependent cities in the Philippines.
Sa satuyang pagtarabangan, an tibay kan Nagueño mapadagos-dagos pa.
Ipadagos na po!
Ini si Mayor John Bongat. Ang tiwala nindo, pigmamakulgan ko.
Satuyang pag-orolayan an mga proyekto kan syudad. Satuyang tukaron an mga impormasyong pangkauswagan sa mas pinahiwas asin pinakosog na programa kan lambang Nagueño, an Naga Ngunyan. Naga Ngunyan. Kada Sabado, alas 10:30 nin pagkaaga, kaiba sinda Kakamping Allen Riondanga asin Kakamping Nick Motos. An Naga Ngunyan.
Diyos maray na pagkaaga, mga tugang, welcome po sa programa Naga Ngunyan, ang programa kan lambang Nagueño sa maogmang lugar.
Look into my eyes. We can run away to an island in the sun. Just the two of us someday. Do you know how you make me feel? Like a boy with a kite in a field. You're a bird up above in the sky. You're a morning sunlight. Floating up into the sky.
I'm letting go of my parachute. I'm kissing gravity last goodbye. I'm on a string in love with you. Do you know how you make me feel? Like a